Di ba yung Lakers mo, di ba nasa Boracay na yun? Ba't pupunta sa Wolves ngayon?
O pakialam ko kung nasa Boracay sila, ano ba?
Lo, tatanong lang ako eh. Ikaw yan eh.
Mo ko inaano, bad trip ako ngayon ha.
Grabe, ang init ng panahon. Hapon na, ang dilim pa rin. Crisis pa yelo sa amin. Uy, parang kilala ko to ah. Parang ito yung nanonood sa T V ah. Sikat to sa Facebook eh. Yeah. Ikaw ba yun, kuya? Ikaw yung nanonood sa T V sa Facebook?
Ano yun? T V sa Facebook, hindi ako yun.
Hindi ba ikaw yun? Parang ikaw yun eh.
O, hindi ako yun.
Ikaw yung maingay eh.
Hindi ako yun, kuya. Ano ba yun? Ba't na, binibidyohan mo ako? Bawal yan ah.
Pati nga na siya. Tanggalin mo yung shades mo, kuya.
Tatanggalin, ano ba?
Para mailala ita.
Tanggalin pa ako.
Hindi, parang ikaw talaga yun eh. Oh, tingnan mo. Oh. Ikaw yun eh. Nanonood ng N B A.
Hindi ako yun, hindi ako yun, oy.
Ayun, oh, naka-Lakers ko, di ba? Eh, maka-Lakers ka sa Facebook eh.
Uy, hindi ako yun ah.
Uy, ano yung hawak mo?
Bibili nga akong jersey dito eh.
Eh, ba't Wolves ka na ngayon? Di ba sa Facebook sabi mo, ano, Lakers ka lang?
Sa, sa Facebook pa sasabi mo, wala akong Facebook. Friendster lang.
Wala akong Facebook, Friendster lang, wag ako.
Eh, magkano to, te? three hundred, te? two fifty na lang to, te. Yun, oh, two fifty na lang, oh. Te, ah. Ano size? Medium to, te, no? Medium, no? Ay, sakto, medium to, no? Uy, kuya, doon ka naman, kuya. Nag bumibili ako rito, ah.
Ikaw ah, huling-huli ka kuya, bibili ka pa ah. Ayan, sino yan? Ano number yan?
Sasabi mo, hindi nga, hindi nga ako yun.
Si Anthony Edwards pa yan ah.
Anthony Edwards.
Edwards oh, di ba? Sabi ko na nga ba eh.
Malay ko ba, nakita ko lang nag magandang jersey, kaya binili ko eh.
Ayan.
Tay, kaya tay, kunin ko to, te, ah.
Los Angeles Wolves ka na ngayon ha. Ikaw yan eh. Alam ko yan eh. Ikaw yan eh.
Di ako, di nga ako yun, bo eh, boss. Ano ba yan, boss?
Tanggalin mo na si shades mo para umalis na ako. Patingin lang.
Naman ito, sinabing di nga ako yun eh.
Patingin.
Oh.
Usabi ko na nga ba, ikaw yun eh.
Di nga ako yun.
Ikaw yun eh. Si ano, si ano ang pangalan mo. Ikaw si Patricio, di ba? Ikaw yun eh.
Piso, puta. Di ako yun, di ako yun. Huwag kang magulo dyan.
Ayun oh, naka-Wolves ka na oh.
Mabayad ako dito.
Ikaw, bandwagon ka boss pala. Bandwagon ka pala.
Duwagon. Uy.
Ayun oh.
Kuya, tabi mo na yan, kuya.
Ikaw yung maingay sa T V, sa Facebook eh. Yung nanonood sa T V.
Ang kulit mo talaga, boss, sino ba? Bawal yan eh.
Ayan, yung Lakers.
Papademanda kita. Tingnan mo, binibidyoan mo ako. Oh. Bawal yan.
Di ba yung Lakers mo, di ba nasa Boracay na yun? Ba't pupunta sa Wolves ngayon?
O pakialam ko kung nasa Boracay sila. Ano ba?
Lo, tatanong lang ako eh. Ikaw yan eh.
Mo ko inaano, bad trip ako ngayon ha. Nasa...
Pangit pala ng ugali mo sa personal boss ah.
Pangit na pangit talaga yung ugali ko. Kahit di lang sa personal. Kahit sa Facebook.
La.
Pangit din.
La. Sama talaga oh.
Te, bayaran ko na to, te. Tangina eh. Ang kulit niya itong ano dito eh.
Papost kita sa Facebook, alam mo ah.
Post mo. Kahit i-post mo pa, wala akong pakialam dyan.
Friendster, Friendster ka pa, lagot ka sa kanila, alam mo ah.
Te, bayad two fifty na lang, te, no? O, te, oh.
Bandwagon ka ah.
O, te, oh. two fifty, te, oh. Te, plastic na lang, te. O, may paper bag kayo dyan, te.
Ang tibay talaga, papa paper bag block sa ukay-ukay na nga lang bumili.
Boss, ang kulit mo talaga, boss. You know, hindi ka talaga makaintindi eh.
Eh, ba't ka kasi naka-Lakers sabay mag-Wolves ka?
Hindi nga ako. Bakit masama ba? Masama? Siyempre, para ma makapusta pa rin.
Ayan, lakas-lakas mo pumusta, sabay ngayon, talo kayo, lilipat ka na ng team, ayan.
Ganun talaga. Ganun talaga. Normal yan sa ano, mga bandwagon.
Ayun, bandwagon, aminado ka rin ngayon pala eh, oh.
Ayun, oh. Ah, si Info. Salamat, eh.
Ayun, oh.
Eh, thank you, te, ha. Bigyan ka dyan, uy! Gulo mo, ah.
Ito, oh.
Na, ma, ano, ah.
Sama ng ugali mo, oy.
Sama talaga ugali ko.
La, pay pera, boss P.
Ano mo, bahala ka dyan.
La, iniwan ako.